Sa pagkakataong ito, tayo po ay magtungo sa pangunahin pong tourist destination sa bansa, lalo po ngayong Holy Week. Diyan po sa isla ng Boracay sa Malay, Aklan. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon si Malay Aklan Mayor Frolibar Bautista. Magandang tanghali po, Mayor Froli. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Mayor.
Yes, magandang tanghali sa Sir Do, ano, of course, so nakikinig at nanonood sa programa, no, sa DWIZ.
Apo.
So, maraming salamat sa opportunity na nabigay para magbigay ng information regarding Boracay itong holiday.
Salamat rin po, Mayor. At batid namin kayo ay abalang-abala ngayon dyan sa Boracay. Mayor, kumusta po ang pagdagsa po ng mga turista dyan sa Bora, lalo ngayong peak season?
Yes, expect tayo ng malaking arrival, ano, dahil if we compare last year, mga 10,000 ang dumating nung last Thursday last year. So, we're expecting na it will be more than 10,000 bukas, no, ang darating.
More than 10,000. Okay. Apo, Mayor, possible na malampasan pa yung tourist arrival compare last year?
Yes, na-expect kami na malampasan yan kasi yung dinig ko parang ang Boracay yun, dami na lang ang bookings eh.
Mm-hmm. Opo, opo. Well, kumusta naman ho yung inyo pong pagbabantay, yung pagtutok po ninyo dyan, lalo po doon sa mga, of course, transport terminal, dyan sa may Caticlan, sa mismong isla, kumusta po ang security dyan, Mayor? Batid naman natin na nagkaroon dyan last time ng insidente po. Meron pong natagpuan na dayuhan na sinawing palad, wala na hong buhay, siya po ay pinaslang. Hindi ho ba ito nakaapekto ngayon sa dagsa po ng mga turista?
Well, talagang may epekto naman talaga yun, Sir Do, ano, alam naman natin ang marami nakaalam sa problema, but pinaigting natin yung ating security.
Opo. Mm-hmm.
Eh kahapon, matawag ko ng meeting yung incident management team para pag-usapan kung paano, gaano i-secure ng mabuti, no, ang isla ng Boracay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So nagdagdag din ho kayo ng mga magbabantay ho dyan. Of course, hindi lang ho sa isla ng Boracay, Mayor.
Yes, including sa mainland. Actually, ang airport at yeah, yung airport saka yung port natin ay sa mainland eh.
Mainland, yes, of course.
So talagang nagdagdag tayo ng mga personnel.
Aha. Aha. At of course, dahil mahal na araw, meron, alam naman natin, pag sinabing Bora, eh, party-party people ang mga tao dyan, di ba? Siyempre, kasiyahan. So ano ho mga pagbabawal na mga pinatutupad o ipatutupad po ng Malay LGU dyan po mismo sa isla?
Yes, Holy Friday natin, regular naman every year yan, na talagang binawal natin yung mga malalakas na mga music, no?
Yun lang.
So meaning yung party, bawal muna yung mga parties.
So balik sila by Sunday, ganon.
By Saturday na. Pwede na.
Saturday na wala. Oh, Saturday.
Yes, oo.
Sabado de Gloria. Pero kumusta naman, Mayor, yung of course, yung power supply? Wala naman ho bang brownout dahil sobra ho init eh. Dito ho sa Metro Manila, mainit din.
Yeah, wala naman dahil actually may enough yung supply natin ng kuryente kasi mayroon tayong windmill, no, na
Oh.
naka-suporta ng power supply po.
Saan ho banda? Saan ho banda?
Sa part yan ng Malay at saka portion ng Malay at saka yung Nabas, solid Nabas.
Ah, sa mainland.
Yes, oo.
Ah, okay. So, sapat naman ho ang power. Opo. Mayor, eh, kamusta naman po yung mga hotel, yung mga resorts, yung na-inspect ho ba natin, nasilip ho ba natin, yung mga establishmento po na yan?
Yes, kasi ang ating Municipal Tourism Office, sila ang nag-handle niyan. And may mga regular meetings pa yan eh.
Aha.
At marami tayong mga staff na nag-inspections, no? At saka lahat ng mga establishments sa Boracay, halos dahil may mga accreditation na sa Department of Tourism.
So wala naman ho kayo nasilip ho ng mga ilang paglabag po nito po mga establishmento na ito?
Halos wala naman. Dahil or else, may mga report yan sa ating mga inspectors.
Alright. At naku, baka meron pa, eh, syempre dahil ngayon ho ay Wednesday, last day ho ng trabaho, and of course, expect natin magpupuntahan yung mga kababayan ho natin dyan. Meron ho ba kayong mga karagdagan pa ho mga panawagan sa ating po mga bakasyonista, yung mga pupunta po dyan sa Bora, Mayor?
Yes, of course, maraming salamat, Sir Joe. And of course, sa ating mga tourists, na alam yung mga marami kasi yung suki ang Boracay, Sir Joe, kasi during Holy Week, ano.
Mga foreigner ba?
Then, yeah, marami din mga foreigners.
Mas marami?
Oh.
Mm.
Yung ano natin is, of course, as regular ginagawa natin, yung safety and security ng bawat turista, even kasama na yung community dyan.
Mm.
And yun lang, marami tayong mga regulations, na bawal sa beach, na dati na hindi natin na-implement masyado, but this time, when we talk sa cleanliness, ang Boracay talaga ini-implement natin yan.
Mm. Mm.
So I hope na susundin, no, ng ating mga tourists yung ating mga regulations regarding sa beach, sa water, even sa main road natin na mga bawal, eh sundin lang para walang problema.
Mm. Opo. Mm. Alright. Nako, Mayor, sige po at batid namin kayo ay abala pa para sa Holy Week ngayon pong Miyerkules Santo at mukhang nag-iikot-ikot pa rin ho kayo, Mayor. Marami pong salamat sa inyo pong oras, Mayor, at sa mga susunod pang episode, amin po kayong aabalahin. Magandang hapon po.
Yes, maraming salamat din, Sir Don. No? Mabuhay po kayo. And of course, more power for your program.
Ingat po kayo, ingat Mayor. Salamat po. God bless.
Yes. Thank you. Ingat din. God bless.
Apo, alright, si Mayor Frolibar Bautista, mula po dyan sa bayan ng Malay Aklan na nakasasakop po sa isla ng Boracay.